Ang malaking problema ng Gilas Pilipinas bago ang unang laro sa nineteenth Asian Games sa China, posibleng mabawasan pa ng mga manlalaro at ang tatlong manlalaro ng Bahrain National Team na magpapahirap sa Gilas kilalanin. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So lumipad na nga patungong China ang ating national team na Gilas Pilipinas upang sumabak sa ongoing event ng nineteenth Asian Games. Itinuturing na big sports event ito na Olympic nga daw ng Asia dahil hindi nga lang basketball ang aabangan dito, pero pagdating sa basketball ay good thing na hindi ito sakop ng FIBA rules, kung kaya't masasabi nating medyo maluwag ang mga polisiya dito. Kaya nga noong two thousand eighteen Asian Games ay pinayagan na makalaro si Jordan Clarkson kasama si Pringle at si Stand even though naturalized player lamang ang status nila sa Gilas. However, kahit nga medyo maluwag ang rules compare sa FIBA, ay may mga bagay namang pinaghihigpitan ng Asian Games depende sa organizer o host country. Tulad na lamang ng nangyari sa atin dahil nga hindi pasok si Abueva, Romeo, Tautuaa at Perkins sa final list na isinubmit ng S B P sa China ay hindi pinayagan ng mga ito na lumaro para sa ating national team. Kaya napilitan ng Samahang Basketbol ng Pilipinas at si Coach Tim Cone na humanap ng mga kapalit sa lineup para sa mga na-decline na mga malalaro. Dito na nga pumasok sina Kevin Alas, Marcio Lassiter, Chris Ross, Arvin Tolentino at C J Perez. Pero tila may sumpong nga yata ang pamunuan ng Asian Games dahil ayon sa latest reports ng spin dot P H, kagabi ay nananatiling uncertain ang lagay ng limang additional players natin sa national team na makalaro. Ayon nga kay Kume Willie Marcial ay walang balita ukol kung okay nga ang organizer na makalaro ang limang additional player natin. Kung sakali before game ay biglang hindi palaruin ng China ang limang malalaro natin ay tiyak na magiging malaking problema ito para sa ating pambansang kupunan. At speaking of problema, sa unang laro ng Gilas mamaya kontra sa national team ng Bahrain ay may tatlong malalaro ang mga ito na posibleng magdala ng problema sa ating national team. Ang una ay ang naturalized player ng Bahrain na si Wayne Chism, six foot nine center forward na dati nang naging import sa P B A, isang athletic big na dominante sa ilalim. Magbibigay ng problema sa Gilas dito ang pagiging legit defense mechanism ni Chism. Sunod ay ang six foot six young guard ng Bahrain na si Muzamel Amer, shooter, mabilis at ang height advantage nito sa ating mga gwardiya. Ang huli ay ang matinik na point guard ng Bahrain na naglalaro sa West Asia Super League na si Mosti Rashed, isang legit shooter na malaking tulong sa opensa ng Bahrain kontra Gilas. Tatlo lang ito sa mga dahilan kung bakit hindi dapat pakampante ang ating pambansang kupunan sa Bahrain national team, lalo na't maganda ang ipinakitang performance ng mga ito sa last Olympic qualifying tournament ng FIBA.